Alright, good morning. Nandito kami sa Calabanga ngayon. Sinadya namin dito pumunta para tulungan isa sa mga kaibigan namin na magplano ng gagawin nilang breeding pen tapos paitlogan ng manok, yung free range chicken. So nakakatawa lang kasi kahit paano meron tayong natutulungan and alam mo yun, di ko naman ni-expect na nanonood sila ng vlog and ayun, ni-reach out nila ako, sabi nila tulungan ko daw sila para magpagawa ng kulungan ng manok. So di ko rin alam na meron din pala akong natutulungan through doon sa videos na ginagawa natin. So tara guys, puntahan natin to. Panoorin natin yung, I mean, puntahan natin yung location ng magiging manukan nila. Let's go!
Niya. Ng daga niya. Kaya diyan nagpatugtog. Pero diyan, malilim kasi diyan pati
Ah, maganda boy.
puon.
Okay, nandito na kami sa location and sinama kami ni James.
Kuhaon.
Siya yung papagawa ng kulungan ng mga manok dito. And nakakatuwa lang kasi napaka laki ng location and mapresko kasi ang daming punong kahoy.
Ganda nitong area mo eh.
Isa pa dito nagustuhan ko dahil may mga libreng kawayan, which is isa sa pinakamagastos sa pagpapatayo ng kulungan ng manok. So, heto nakikita nyo na nakalatag na yung plano and nandito yung foreman, inaisa-isa na nila yung paggagawa ng poste. Ayun, dahil libre na sa kawayan sila James dito, nagbayad na lang sila ng labor pagpapaputol ng kawayan. So, inabot yata ito ng 3,500. So, bali 35 pesos bawat isang puno ng kawayan na mapuputol. Which is okay na. Kasi kung bibilin mo to sa market or sa ibang nagbebenta nito, mahal talaga siya. Meron nagbebenta ng 150, 120, etc. Ganun. Depende sa location and depende kung magbabayad ka pa ng paghahakot. So, ayun, iniisa-isa ko kay James dito kung ano yung mga dapat gawin, ano yung mga do's and don'ts sa pagtatayo ng kulungan ng mga manok. Ito naman mga parts, experience ko lang to. Yung lahat ng tinuturo ko dito kay James is base sa experience ko and sa tinuro na rin sa akin ng mga mentor natin sa pag-negosyo ng free range chicken farming.
Doon sa lupa mo na lang.
Kalibutan ng mangga.
Pag nangahulog din yan na hinog, may mga
Mano ka kagawad? Mayo si sa imong motor.
Dito habang tinatayo ng mga nagtatrabaho yung poste or yung pundasyon, dinidiscuss ko na kay James na yung mga dapat gawin sa free range chicken farming. Kung ano yung mga pwede niyang gawin, ano niya pwedeng... Tinuro ko na rin sa kanya yung paglalagyan ng breeding pen and pati yung mga paitlogin ng manok. Sabi ko nga sa kanya, nainggit ako sa location ng kanyang manukan kasi napaka-presko and di may stress yung manok sa panahon kasi di ba nga napakainit ang panahon ngayon. So talaga namang napakasarap ditong tumambay kasi napaka-presko nga and mahangin pa. So matutuwa talaga dito yung mga manok. Tinuro ko na rin sa kanya dito yung kung saan nilalagay yung gate and kung saan nilalagay yung ilaw, pati yung alarm kasi pinaka-importante yon, lalo pa kung sa ganitong panahon or sa ganitong location, kailangan mayroon kang security doon sa manukan mo. Although meron naman siya magiging tao dito, papagawa niya nga rin ata ng kubo dyan sa dulo yan sa may mga tinatayuan namin. Pero sabi ko sa kanya, mas maganda na rin doble yung security mo dito and para maiwasan natin yung possible na di pwedeng mangyari sa ating mga alagang manok. Isa pa to is negosyo to and kailangan bantayan. Yung target nga pala ditong manok is nasa 30 ulo or 30 heads na Dekalb Brown. And sabi ko sa kanya, mag-separate na rin siya ng kanyang magiging breeder na 5 hens at isang rooster na 2 set. Para kung sakali magustuhan niya yung ganitong negosyo, hindi na siya bili ng bili ng manok. Siya na mismo yung magpapadami through doon sa breeder. And sabi ko sa kanya, bumili rin siya ng incubator for possible or option din para yun nga, para mag-expand siya ng kanyang negosyo. Sa ganitong larangan or kahit sa anong larangan ng negosyo, kailangan mo talaga na mag-aalalay sa'yo or anything na mag-mentor sa'yo para ma-execute mo ng maayos yung plano mo. So same din sa akin dahil ako isang baguhan din sa ganitong industriya ng negosyo. Is naghanap din ako ng magme-mentor sa akin or naghanap din ako ng magtuturo sa akin. Which is di naman ako na nagkamali kasi marami din talaga ako nakilalang ganito yung negosyo, yung mga pagmamanok or egg production or anything like that.
Missing.
Pasimula sa papapisa ng itlog, sa pag papalaki sa kanila, kung anong bakuna, kung anong pakain, and lalo na doon sa pagkukondisyon ng kanilang or ng magiging materyales natin or magiging breeder natin. So, yun din ginagawa ko dito kay James. Tinuturo ko rin sa kanya kung ano yung mga naituro sa akin ng mga naunang mga breeder or mga mentor ko sa pagmamanok, so sa ganitong larangan ng negosyo. Nakakatuwa lang din kasi kahit papaano may nakakapansin sa atin and nakakapanood doon sa videos natin na isa lang naman tayong <laughs> maliit na content creator pagdating sa
Yan ang alalay ko, sarap buhay. Ito, nakaduyan-duyan pa.
Pagpatay na yun. So yung mga anak niya na lang ang
ganitong negosyo. Pero salamat ako kasi napansin din at may nakapanood and na-inspire din kahit papaano.
magmamana.
Nakakatawa lang panoorin itong mga trabahador kasi may kanya-kanya silang ginagawa. Yung iba naglilinis ng kawayan, yung iba nagkakalot ng paglalagay ng poste, yung iba naglalagay ng pundasyon. And habang nagkikwentuhan, gumagawa sila. Unlike dun sa ibang trabahador na, alam mo yon, tumitigil habang nagkikwentuhan. Pero sila dire-diretso. Kaya madaling nakapaglagay ng pundasyon, poste ng kulungan ng manok. Iba talaga pag may division of labor, madaling na-execute yung plano. Yung ginawa namin ni James dito is mag-supervise. Chine-check namin kung nasusunod ba yung plano dito sa ating magiging manukan. Ayun, so far okay naman. Lahat ng in-instruct namin ni James is nasusunod. So, lahat ng mga trabahador dito, napaka-skilled worker. Saludo sa inyo, sir, ang sisipag nyo.
Ang aming mini engineer. Di ko napansin. Yung ano ko pala, damit ko Adidas. Yung shirt ko Adidas. Yung tsinelas ko Adidas. Baka naman Adidas. <laughs>
Kapal.
I like Adidas.
So ayun, tapos na kami mga parts at pauwi na kami. Nakakatawa lang kasi may nabitbit pa kaming mangga. Maraming maraming salamat doon sa mga kumuha nito and salamat sa panonood. Happy farming, guys. Bye, God bless you. Ride safe sa mga kapwa ko siklista.